Bay, hapit nating butar. Kabalo ka sa butaran?
Wala pa ko kabalo kinsa akong butaron, bay.
La, ngano man na?
Karon pa mo ko makabutar, so buko kabalo unsay buhaton.
Ah, buwa. Ay, kabalo ka, bay. I got you.
Alam mo ba, ang iyong boto ay may kapangyarihan na magdulot ng pagbabago sa Pilipinas? Sa panahon sa eleksyon, milyong-milyong Pilipino ang nibotar bisan wala pa kaayo kasabot sa mga kandidato o sa ilang mga plataporma.
Ang pagbutar nga walay saktong hunahuna ay hinungdan sa sayop nga lider, korupsyon, at mga polisiya nga makahimulos sa tanan.
Unsaon lugar nako paghimo sa insakto na desisyon kung kinsa akong butaron?
Kaya mahalaga talaga na piliin mo yung tamang tao para sa Senado.
Hmm? Okay.
Yung tunay na kumakatawan sa iyong mga prinsipyo at mga kailangan ng bansa.
Unang hakbang, kilalanin ang kandidato. Alam mo dapat ang background, karanasan at track record. Sapat ba maglingkod ang tao?
Ikalawang hakbang, unawain ang kanilang plataporma. Ano ang mga plano nila sa edukasyon, kalusugan, at ekonomiya? Huwag lang basta makinig sa slogan, mag-research ka rin.
Ang ikatlong hakbang, i-fact check ang kanilang mga pangako. Totoo at praktikal ba ang kanilang mga sinasabi? Manood palagi ng debate, magbasa ng balita, at huwag maniwala sa fake news.
Pang-apat at huling hakbang, pag-isipan ang iyong paniniwala. Ano ba ang pinakamahalaga para sa iyo? Ipakita iyan sa pagboto mo. So, bay, kabalo na ka sa buhaton?
Oh, bay, kabalo na ko, bay. Salamat sad kaayo. Kabalo na ko unsay buhaton nako kung tingbutar na.
Basta kay, ang boto mo, ang boses mo. Ang boses mo may kapangyarihang hubugin ang kinabukasan ng Pilipinas. Kaya ngayong halalan, bumoto ng matalino, bumoto na may layunin.
Bumoto ng matalino, bumoto ng may layunin.